Welcome back, mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang pinakabagong game ng koponan ng Los Angeles Lakers at ito ay kontra sa koponan ng San Antonio Spurs. Ngayon mga ropa, coming into this game, ang standing sa koponan ng Lakers ay tumataginting na 41-25. Panglima pa rin sila sa Western Conference mga ropa at dito nga mga ropa, haharapin nila ang koponan ng San Antonio Spurs. Dito sa game na to mga ropa, sobrang gandang performance ang pinakita ng koponan ng Lakers.
Halos
Halos kompleto na nga pala ang Lakers dito mga ropa, si LeBron James at Rui Hachimura na lang ang kulang. Iba talaga ang epekto mga ropa pagka mayroong sentro ang koponan ng Los Angeles Lakers at pagka nandyan si Jaxson Hayes. Talagang compliment silang dalawa ni Luka Doncic. Mag-best friend nga itong dalawa mga ropa. Ang ganda ng laruan ng Lakers pagka nandyan si Jaxson Hayes. Ngayon mga ropa, isa-isa at himay-himay natin ang ginamit na diskarte dito ng koponan ng Los Angeles Lakers para durugin ang koponan ng San Antonio Spurs. Panalo nga ang Lakers dito mga ropa at dahil sa panalo na to, naging 42-25 na ang standings, pang-apat na sila sa Western Conference. Ngayon mga ropa, isa-isa at himay-himay natin ang diskarte at gameplays na ginawa ng koponan ng Lakers dito sa game na to. Ito ang game analysis at breakdown.
Los Angeles
Lakers versus koponan ng San Antonio Spurs. Simulan na natin to. Okay, game. Ngayon mga ropa, dito muna tayo sa starting five na ginamit ni Coach JJ Redick dito sa game na to. Starting point guard niya dito mga ropa, Luka Doncic. Shooting guard niya dito si Austin Reaves. At ang kanyang mga forwards dito mga ropa ay si Jordan Goodwin, kasama na dyan si Dorian Finney-Smith. At ang starting center dito mga ropa na napakabisa ay si Jaxson Hayes. Dito muna tayo magsimula mga ropa sa defense ang ginamit ng koponan ng Lakers dito.
Is
Naka man-to-man zone defense dyan ang koponan ng Lakers. At sa pagkakataon na to mga ropa, dito sa simula ng quarter, maagang nakauna dito ang koponan ng Spurs. Nakakuha sila ng 2-pointer dito mga ropa, basket is good. At ito mga ropa, ginamitan ng switch dito ng koponan ng Spurs ang depensa ng koponan ng Lakers. Nakakapag-close out naman na maayos dyan si Jaxson Hayes mga ropa. Isang improvement kay Jaxson Hayes to mga ropa na makapag-close out siya dito sa may ibabaw sa may 3-point area. Yun nga lang mga ropa, mas nang ibabaw dyan ang opensa ni Chris Paul. Panis dyan ang depensa ni Jaxson Hayes sa may 3-point area. Basket is good para kay Chris Paul. Dito na tayo sa possession ng koponan ng Lakers mga ropa. Eto, tingnan natin yung position ng mga players ng Lakers dito sa pagkakataon na to. Ang nasa ibabaw dito mga ropa ay si Austin Reaves. At tingnan natin mga ropa, sinetan siya ng screen dyan ni Jaxson Hayes. Maagang maaga mga ropa, nagset agad ng screen dyan si Jaxson Hayes.
Take note
Mga ropa, ito ang signature gameplay na ginagawa ng koponan ng Lakers at ni Coach JJ Redick na nakadesign sa kanyang mga players. Ito nga mga ropa, Austin Reaves na nasa ibabaw at ang position ng dalawang wingman dito ng koponan ng Lakers.
ang wing
Wingman dito mga ropa, yun yung dalawang forwards ng koponan ng Lakers. Si Jordan Goodwin nandito sa may right side corner 3-pointer. Sa may left side corner 3-pointer naman mga ropa ay si Dorian Finney-Smith. Ito ang lagi nating papansinin dyan mga ropa, yung point guard ng koponan ng Lakers nasa ibabaw. Yung dalawang wingman nila mga ropa, yung dalawang forwards ay lagi nasa may left side at right side corner 3-pointer. Samantalang yung sentro naman mga ropa, yan yung lagi nagpo-provide ng screen or minsan nandun siya sa may ilalim sa may paint. At yung shooting guard naman mga ropa ay nandito sa may ibabaw or ano kaya sa may mid-range.
take
Note mga ropa, sa bawat opensa ng koponan ng Lakers, ganyan lagi ang positioning ng mga players ang koponan ng Lakers na dinesign ni Coach JJ Redick. Ngayon mga ropa, ano nga ba ang importansya ng positioning na yan ng mga players ang koponan ng Lakers? Sa pagkakataon na to mga ropa, sinatan na ng screen dito ni Jaxson Hayes si Austin Reaves. Ngayon mga ropa, umatake dyan si Austin Reaves. Kitang-kita natin dito mga ropa, nag-react sa depensa ang koponan ng Spurs.
Na-attract ni Austin Reaves dito yung depensa ng koponan ng Spurs. Ngayon mga ropa, may option dyan si Austin Reaves na ipasa yung bola kay Jordan Goodwin kasi nag-react dito yung defender ni Jordan Goodwin.
Dito la.
Ngayon mga ropa, pinasa nga ni Austin Reaves yung bola kay Jordan Goodwin. Ang resulta nito mga ropa, 3-pointer para kay Jordan Goodwin. Open na open yan. At nagpumasok naman yung 3-pointer na ni Jordan Goodwin. Basket is good. Ngayon mga ropa, i-rewind natin, balikan natin. Umatake nga si Austin Reaves dito. Paano kung hindi nag-react dito yung defender ni Jordan Goodwin? May option yan si Austin Reaves mga ropa na tuloy-tuloy nang i-penetrate yung depensa ng koponan ng Spurs at salaksakan niya doon sa may ilalim. Ngayon mga ropa, paano naman kung nag-react yung defender ni Jaxson Hayes doon sa may ilalim kay Austin Reaves?
Lim.
Na-attract ni Austin Reaves yung defender ni Jaxson Hayes. Meron namang option ngayon si Austin Reaves na ipasa kay Jaxson Hayes yung bola, i-alley play niya papunta kay Jaxson Hayes para magkaroon ng easy 2 points. Dito sa positioning na to mga ropa, yun yung mga possible options. Maraming options ang Lakers na pwedeng gawin dahil sa kanilang positioning na ginagawa. Ngayon mga ropa, pagkatapos pa ng play na yan, ang gandang depensa pa ang ginawa ng koponan ng Lakers.
Wa.
Nakakuha ng steal dito si Luka Doncic. Take note mga ropa, dito sa game na to, tumataginting na 13 steals ang ginawa ng koponan ng Lakers dito kontra sa koponan ng San Antonio Spurs.
To.
Sobrang solidong depensa ang ginawa ng Lakers dito at isa yon sa main reason kung bakit nanalo sila sa game na to. At yung steal na yan mga ropa, na i-convert yan ni Luka Doncic dito sa may transition.
At
Harap-harapan niya pinukula ng 3-pointer dito ang depensa ng koponan ng Spurs. Resulta nito, 3-pointer para kay Luka Doncic, easy money, basket is good. At ito pa mga ropa, isa pa to sa play na kinukol ng koponan ng Lakers. Sa pagkakataon na to mga ropa, kung mapapansin nyo, kung nanonood talaga kayo ng game ng koponan ng Lakers, minsan pumepeso si Luka Doncic dito sa may poste. At pagka pumesto na si Luka Doncic dyan sa may poste mga ropa, mayroon siyang option na atakihin yung depensa ng kalaban at mayroon din siyang option para humanap ng papasahan dito sa may 3-point area. Pero ang nangyaring option dito ni Luka Doncic mga ropa, pinasa niya yung bola kay Austin Reaves dito sa may top of the key 3-pointer kasi open na open naman talaga si Austin Reaves dyan mga ropa.
Pero
At ang resulta nito mga ropa, napakadali lang. Enough space kaagad kay Austin Reaves para pumukol ng 3-pointer. Resulta nito, another 3-pointer para sa koponan ng Lakers. Basket is good. At again mga ropa, yung sinasabi kong positioning ng koponan ng Lakers.
good.
Sa pagkakataon na to mga ropa, nilabas na si Jordan Goodwin. Ang pinasok naman yan mga ropa ay si Gabe Vincent. Again mga ropa, tignan natin yung positioning ng player sa koponan ng Lakers dito.
Again
Mga ropa, nasa left side corner 3-pointer naman dito mga ropa ay si Gabe Vincent. Ang nandun sa may right side corner 3-pointer ay si Dorian Finney-Smith. At yung position dito ni Jaxson Hayes, nandun siya sa may ilalim. At yung shooting guard dito ng koponan ng Lakers na si Austin Reaves ay nandito sa pwesto na to sa may wing. At 1-on-1 lang to mga ropa kay Luka Doncic.
at
Ang nangyari naman dito, walang help defense ang ginawa ang koponan ng Spurs. Kaya nakapagmando si Luka Doncic dyan sa may mid-range at tinirahan ni Luka Doncic ang depensa dito ng Spurs kasi nga walang dumating na double team sa depensa ang koponan ng Spurs. Pero kung nagkataon na may double team na sinend dyan ang koponan ng Spurs mga ropa, malamang sa malamang ipinasa ni Luka Doncic yung bola doon sa may open man.
Spurs. Ganyan
Ganyan kadelikado ang koponan ng Lakers mga ropa, ngayon nadagdag na si Luka Doncic at syempre ngayong napakaganda din ang nilalaro ni Austin Reaves, yung nagmamando ng bola sa kanila. Resulta nito mga ropa, 2-pointer para sa koponan ng Lakers, basket is good, walang kahirap-hirap.
nila.
Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na ANGALYST, pumunta sa sports option para makakuha ng 6,000 bonus. Para naman sa koponan ng Spurs mga ropa, nakakuha ng offensive rebound dito si Lolo Chris Paul at tinayaan siya ni Austin Reaves dito sa may 3-point area mga ropa. Kaya nangyari dito mga ropa, open 3-pointer para Chris Paul, basket is good. Ngayon mga ropa, dito ulit tayo sa possession ng koponan ng Lakers.
Again mga ropa, yung sinasabi ko dito na positioning ng koponan ng Lakers ay pinagana naman nila sa possession na to. Dalawang shooters sa may left side at right wing 3-pointer mga ropa. At ang may hawak na bola dito mga ropa yung nagmamando ng bola na si Luka Doncic. Ang pagkakaiba lang dito mga ropa, yung depensa doon sa may ilalim ay nag-react dito sa penetration na ginawa ni Luka Doncic. Kaya ang nangyari dito mga ropa, ang nawala naman depensa ay yung sentro sa ilalim ng Lakers sa si Koloko. Kaya nangyari dito pagkabasa ni Luka Doncic, easy 2 points kagad yan na pundar ni Koloko. Basket is good. Ngayon mga ropa, heto another one ulit. Luka Doncic ulit ang may hawak ng bola dito. Siya ulit na nagmamando ng bola dyan. At yung positioning ulit ng koponan ng Lakers. Left side corner 3-pointer, may tao na dyan, may shooter dyan. Right side corner 3-pointer, may tao na din dyan, may shooter na din dyan. Nag-pick and roll gameplay dito si Luka Doncic mga ropa at si Isaac Koloko. At ang nangyari dito mga ropa, pasa ulit kay Koloko. Yun nga lang, nabarahan si Koloko dito. Pero nangyaring bara dyan mga ropa, pressure sa defense sa koponan ng Spurs. Ibig sabihin mga ropa, may open na player ang koponan ng Lakers. At ang open na player na yun mga ropa ay sa may left side corner 3-pointer na si Dalton Knecht. Buti na lang mga ropa, na-kick out ni Koloko yung bola kay Dalton Knecht. Yun nga lang mga ropa, good close out naman ang ginawa dito ng koponan ng Spurs. Kaya ang naging option dito ni Dalton Knecht mga ropa, atakihin na lang ang depensa ng koponan ng Spurs. At ganun nga ang ginawa niya mga ropa. Successful penetration naman to kay Dalton Knecht. Basket is good. At pagkatapos naman nito mga ropa, transition offense ang koponan ng Lakers dito. This time mga ropa, bumulusok na sa offense ang koponan ng Lakers. Harap-harapan mga ropa, may lisensya naman dito si Dalton Knecht para pumukol ng 3-pointer. Pasok ang 3-pointer dito ni Dalton Knecht. Basket is good. At ito pa mga ropa, another one. Good penetration ang ginawa ni Austin Reaves dito sa depensa ng koponan ng Spurs. Wala nang play-play to mga ropa, dinerekta na ni Austin Reaves dito yung bola papunta sa may ring. Pasok ang tirada dito ni Austin Reaves, basket is good ulit. At handoff dito kay Jarred Vanderbilt mga ropa, penetrate agad ni Jarred Vanderbilt ang depensa ng koponan ng Spurs. At ang resulta nito mga ropa, slam dunk para kay Jarred Vanderbilt, basket is good, easy money. At ito mga ropa, yung positioning ulit ang koponan ng Lakers dito. Left side corner 3-pointer, may tao dyan. Right side corner 3-pointer, may shooter dyan. Pero this time mga ropa, ang tumirada dito ay yung shooting guard ng koponan ng Lakers. Pasa ni Austin Reaves papunta doon sa may gitna. Sabay ang gandang cut din naman kasi ang ginawa dito ni Dalton Knecht. Kaya ang resulta nito mga ropa, open lane na open lane kay Dalton Knecht. Easy 2 points sa kanya napundar dyan. Basket is good. At ito pa mga ropa, another one ulit dito. Left side corner 3-pointer, may tao, may shooter dyan. Right side corner 3-pointer, may tao, may shooter dyan. At dahil hindi pa fully established dyan yung depensa ng koponan ng San Antonio Spurs, high IQ play dito ni Luka Doncic mga ropa. Agaran niya binigay yung bola papunta kay Dorian Finney-Smith na open na open dito sa may 3-point area mga ropa. Kaya ang resulta nito, 3-pointer para kay Dorian Finney-Smith, basket is good, easy money. Kaya dahil sa magandang positioning at pambihirang gameplay sa ginagawa ng koponan ng Lakers mga ropa, ang score kaagad dito 53-41. Tambakol agad dyan ang koponan ng Spurs. At ito pa mga ropa, another good example ulit. Positioning ulit ng koponan ng Lakers. Again mga ropa, left side corner 3-pointer, may shooter dyan. Right side corner 3-pointer, may shooter dyan. At pansin natin mga ropa, yung point guard dito ng koponan ng Lakers nandito sa may ibabaw at yung kanilang sentro mga ropa ay nandito sa may gitna para mag-set ng screen. Yung shooting guard dito mga ropa nandito sa may right wing 3-pointer. Binigay yung bola dito kay Jaxson Hayes mga ropa na sentro ng koponan ng Lakers. Bibigay sana niya dyan yung bola dito sa may point guard sa may ibabaw. Pero nakakita ng opportunity dito si Jaxson Hayes para sumalaksak doon sa may ilalim. Kaya sa opportunity na to mga ropa, open na open si Jaxson Hayes dyan sa may lane. Resulta nito, 2-pointer para kay Jaxson Hayes mga ropa, walang kahirap-hirap, slam dunk, basket is good. At pinasok din naman ni Coach JJ Redick dito si Shake Milton mga ropa, tinarada naman ni Shake Milton dyan ang depensa ng koponan ng Spurs. 2-pointer para Shake Milton, basket is good. At ito mga ropa, ito nga yung sinasabi ko, diba, na pinapapwesto ni Coach JJ Redick si Luka Doncic dito sa may poste. At again mga ropa, pinapwesto ulit ni Coach JJ Redick dito si Luka Doncic. At tignan naman natin dito mga ropa, hindi naman umatake dyan si Luka Doncic, bagkus pinasa niya yung bola dito sa may top of the key 3-pointer kay Gabe Vincent. Magandang screen din na sinet dyan ni Jaxson Hayes mga ropa para maging open si Gabe Vincent, top of the key 3-pointer mga ropa, basket is good.
Pa.
At ito pa mga ropa, another one, positioning ulit ng koponan ng Lakers. May shooter dito sa may left side corner 3-pointer, may shooter sa may right side corner 3-pointer, yung sentro nandun sa may ilalim, yung shooting guard nandito sa wing, at yung point guard mga ropa nandito umaatake, nagpe-penetrate. At sa pagkakataon na to mga ropa, na penetrate na attract ni Luka Doncic dito yung defender dito sa may left side corner 3-pointer. Ibig sabihin mga ropa, open na open si Gabe Vincent dyan sa may left side corner 3-pointer. Pasa ni Luka Doncic, tirada ni Gabe Vincent. Yun nga lang mga ropa, mintes dito ang tira ni Gabe Vincent. Buti na lang mga ropa, yung point guard na si Luka Doncic ay nandoon sa may ilalim. Nasalupan niya yung bola dito mga ropa, kaya ang resulta nito si Luka Doncic pa nag-score dyan. Easy 2 points para kay Luka Doncic, basket is good. At ito mga ropa, nakaset na naman ang position dito ng koponan ng Lakers. Left side corner 3-pointer, may shooter dyan. Right side corner 3-pointer, may shooter again dyan. Bigay ng shooting guard papunta sa may point guard ng bola. Kumat naman si Jordan Goodwin dyan mga ropa, yung shooting guard. At high IQ play kay Luka Doncic mga ropa. Ang bilis ng pasa niya papunta kay Jordan Goodwin at naitira agad dyan ni Jordan Goodwin mga ropa. Easy 2 points kaagad dyan napunta ng koponan ng Lakers. Basket is good. At same play ulit dito mga ropa again.
At
Kay Luka Doncic na naman yung bola dito sa may ibabaw. Left side corner 3-pointer, may shooter. Right side corner 3-pointer, may shooter. Yung sentro nandito sa may gitna para mag-set ng screen. Yung shooting guard nandun sa may right wing 3-pointer. Ginamit ni Luka Doncic dyan yung screen na sinet dito ni Jaxson Hayes mga ropa. Na-attract ni Luka Doncic ngayon yung dalawang defenders dito ng koponan ng Spurs. Roll ni Jaxson Hayes papunta doon sa may ilalim. Ang resulta nito mga ropa, pasa kay Jaxson Hayes, easy 2 points kaagad dyan napunta ng koponan ng Lakers. Easy money na easy money mga ropa, walang kahirap-hirap, basket is good. At ito mga ropa, another one, paulit-ulit na play na ginagawa ng koponan ng Lakers. Sabi ko nga sa inyo mga ropa, ito yung signature play ng koponan ng Lakers na dinesign ni Coach JJ Redick para sa kanyang mga players. Sa pagkakataon na to mga ropa, si Austin Reaves ay may hawak ng bola.
left side
Corner 3-pointer, may shooter dyan. Right side corner 3-pointer, may shooter dyan. Penetrate na ni Austin Reaves dito ang depensa ng koponan ng Spurs. At kitang-kita natin dito mga ropa, walang defender dito sa may left side corner 3-pointer. Kaya mabilis ang binasa ni Austin Reaves yung bola. Resulta nito mga ropa, open 3-pointer, basket is good. At sa pagkakataon naman na to mga ropa, na ibigay yung bola dito sa may point guard sa may ibabaw si Luka Doncic. Meron na naman ditong shooter ang koponan ng Lakers sa may left side corner at sa may right side corner. At yung center nila na si Jaxson Hayes ay nandito sa may ibabaw para mag-set ng screen. Ang shooting guard ang gumalaw dito mga ropa si Austin Reaves. Ang gandang cut ang ginawa dito ni Austin Reaves doon sa may ilalim. Pasa ng point guard na si Luka Doncic. Resulta nito mga ropa, easy 2 points para sa koponan ng Lakers. Basket is good. At ang nangyari pa dito mga ropa, 1-on-1 lang, specialty to ni Austin Reaves. Isolation play mga ropa, walang help defense dyan ang koponan ng Spurs. Kaya ang ginawa ni Austin Reaves dito mga ropa, Ginalawan ng depensa ng koponan ng Spurs. Ang resulta naman nito, successful penetration sa koponan ng Spurs.
Success.
Basket is good para kay Austin Reaves. At eventually mga ropa, dahil dyan sa paulit-ulit na play na ginagawa ng koponan ng Lakers na hindi nasolusyonan ng koponan ng Spurs. Tambakol dyan ang tinamo ng koponan ng Spurs, 125-109 na score. Ngayon mga ropa, ano masasabi nyo dito sa gameplay na dinesign ni Coach JJ Redick sa kanyang koponan? Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Magkwentuhan tayo.